May asin po yun. Wala.
Kaunting
Mauubos niyo yung ganong kadaming kanin?
Kung minsan di niya mauubos yun.
Hmm.
Pero pag gutom niya, nauubos niya.
Yung mga ibang bata ngayon, pagka walang ulam, hindi kakain.
Kahit may ulam na, sir. Hindi pa kakain.
Oo nga, oo. At may ulam pala.
Masarap yung gatas ng anak. Samantalang ito, no?
Hmm.
Gatas kumain. Ayun.
Sa mga minamahal po natin, mga lolo't lola, tito, tita, nanay, tatay, ate, kuya, magandang magandang tanghali po sa inyong. Uh, si Lolo kaTechRam, naghihintay sa atin para po sa paggawa po sa kanyang bahay. Uh, ready na ho ba kayo, Lo?
Oo.
Gaano na ho, gaano ho kayo kahanda sa paggawa ng bahay niyo, Lo?
Eh, talagang maayos yung pagkakaroon.
Hmm. Pwede ko tignan yung mga iba niyong kinuha, Lo?
Kasi hmm, oh.
Hmm.
Hindi lahat namin Ay, sa bahay.
Nasaan ho si Lola? Ilagay ko ito. Ano, puntahan ho natin?
Oo.
Sunduin ho natin, no?
Oo.
Ka- kakarating lang ho namin.
Ay baka ay baka ito'y matanggal.
Nandiyan ho si Tito Darius. Oh, nasaan yung good morning mo?
Woo! Good morning! Good morning! Woohoo!
<laughs> Okay.
Nagugugulat sila!
<laughs> Okay.
<chuckles> Ano kaya?
Pagka iba talaga yung ano-ano ni Tito Darius, kaTechRam. Iba yung vibes. Na-late na kami kaTechRam, may dinaanan pa ho kaming ano eh, mission. Pero ngayon kaTechRam, hindi ho masyadong malalamigan si Tito Darius kasi may dala po kaming uh, banig.
Ah, kala ko tatay, yung pamangkin natin ang naaalala mo.
Uh, tsaka din tayong, tayong tatlo.
Ah, thank you. Thank you, sir, sa pag-aalala.
Mm, baka kasi ano eh, pagka medyo naunat yung likod mo kay Tita Pat, hindi masyadong maganda pagkakaano mo eh. Okay, puntahan lang, puntahan lang namin si Lola.
Ah, baka mahu malaglag ito.
Hindi po.
Ha? Hmm.
Yan sa mga ano, binabati ko po ulit ang mga minamahal ko mga lolo't lola dyan, tito, tita, ate, kuya, mga nanay, tatay dyan, magandang, magandang, magandang tanghali po sa inyong lahat.
Magandang tanghali rin naman sa inyo lahat na tumutulong sa amin.
Magandang tanghali.
<unintelligible>
Lola,
<chuckles>
may problema po akong malaki.
Ano po ang problema?
Hindi ko po inaasahan eh. Hingi lang po ako ng sorry sa inyo.
Bakit po?
<chuckles>
Um,
Ay sige ho.
La, hindi ko po alam pa paano ko sasabihin tong malaking problema ko eh.
Oo, oo, ah, baka
Ah, ano po ba yun?
Ah?
ho makakain ho.
Sige po, baka pagkatapos ho natin mag-usap, pwede ho kami makatikim nun. Lalagay ko lang to la. Para marinig po yung boses niyo. Ganito po yun, nakahanda na po yung pera. Kumuha po ako sa bangko.
Hmm.
Ngayon, kumain ho kami sa Jollibee nila Kuya August, Tito Darius. Ngayon po yung isa kong bag, nabitawan po ni Kuya August.
Opo. Ah,
Mm.
Ngayon po yung pampagawa ng bahay, yung pampagawa ng bahay niyo la.
opo.
Ay, wala hong problema sa hindi rin ho ninyo
Sa akin po, iyon po naman kung naggaganoon nga po, hindi po ninyo iyon sinasadya.
Sorry talaga la, hindi ko talaga ano, kaya hindi ko po alam pa paano, hindi ko po alam pa paano ko po kayo harapin eh.
Hmm.
Ay, hindi po.
Ay, 'wag ho ninyong alalahanin.
Huwag po ninyong gawain yun dahil na katulad po nung sinabi ko sa inyo nung pulumero pa, na hindi ko po kayang malimutan ang nagawa ninyong tulong dito sa amin.
Oo. Ay marami na rin. Marami na rin tulong
Kaya nagpapasalamat nga ako sa nagawa ninyo sa aming tulong dito.
Nahiya talaga ako sa inyo la, lolo.
Ay, 'wag ho
Para akong maiiyak.
Huwag po kayong mahihiya at talagang ganoon
ninyo
Mm, para po akong maiiyak sa hiya sa inyo la.
lang po. Sa akin po, ay salamat po at iyang mga ganiyan pinaaabot po ninyo sa amin at alahong problema.
Hmm. Hmm.
Katulad nga po nung sinabi ko, sa aming mag-asawa, wala kayong maririnig at maging sino man na masamang salita o
Uh,
He.
masama na inisip namin sa kapwa namin. Kung hindi po, ang akin lang po, malaking pagpapasalamat sa inyo.
hindi ko, okay lang ba sa inyo?
Hmm, oo.
Okay lang po yun.
Eh, sa amin ho wala hong problema po kayo at wala iintindihin at hindi rin naman ninyo tinitiis na ganoon tinitiis
Wala pong problema.
Um,
na ganoon ang mangyari.
kas, kaso lo, kumuha na kayo ng mga ano nyo, yung ginawa nyo na yung, yung parte nyo sa gagawin natin eh.
Opo. Ah.
Ay, opo, dahil na
Ay <coughs> Ay, diretso lang.
Kaya po kami nagsumikap noon dahil nga po doon sa talagang ano rin kami, bagamat
At saka ito ito naman ay gift naman sa kanila yung pagtatanim ng mga kamote.
ay gusto po naming makalipat doon kasi po gusto namin makatanim kami ng kahit paunti-unting panggulay man laang.
Na Ay naku, papaano ba yun? Hmm.
Huwag po kayong ano, sa amin po wala po kayong iintindihin.
Ay,
Katulad po nung sinabi ko sa inyo, wala kayong iintindihin at ang akin lang po, salamat sa naitulong ninyo, lalo sa mga kabataang andito.
<coughs> Naku, binigay lang po ninyo sa amin, maraming salamat.
Yun nga lang pong binigay niyo sa aming grocery at yung bigas, ay yun po ay katulad po nung sinabi ko po sa inyo, na iyon tatanawin kong utang na loob
Hmm, ba Na Ah.
Ah, ito.
habang ako'y nabubuhay dito sa mundo natin. Dahil na wala pong magtitiwala at magbibigay sa amin ng ganoong kalaki.
Ay, oo, hmm.
Hmm. Patawad po, Nay.
Hmm.
Para Eh, paano ho yung mga kinuha niyong
Wala pong problema.
Ay, dire didiretso lang naman.
ano dun, Tay?
Diretso lang po yung gagawain namin. Kahit po itong lona na ay ililipat
Hmm. Hmm.
Oo.
namin doon.
Basta mapataas lang ng kaunti dito. Kung kayo nagpupunta dito napakababa ng masyado at hindi kayo makaupo.
Nahiya po talaga ako sa inyo.
Huwag po kayong mahiya.
Sobra po akong nahiya sa inyo, Tay.
Oo.
Hindi ko po alam kung Ay, grabe naman.
Hmm, ay
Ang dami na ho palang nakuha ni Lolo.
Oo, ay naku. <chuckles>
Oo, kaTechRam, kaya nga sobra akong nahiya kay ano eh.
Ka,
Eh, inayos ko rin ho ito.
Sus! Ay, naku.
Ha.
Anong mangyayari niyan?
Eh, wala ho tayong masyado.
ito po ay
TechRam, ang dami na pala.
Ay diyan na ho kami sa hanggang sa ibaba, sa may tabing ilog.
Hmm.
Eh
doon po sa ilog kinuha yung karamihan niyan.
Yeah.
Opo.
Hindi po, Lo. Sige, benta ko na lang ang cellphone ko.
Ay baka yung
Para ano,
Ay, huwag po.
gamit ho ninyo na.
mabibenta po yan mga ano, eighty thousand.
Huwag po ninyong ibenta.
Oo.
Para ano po, madagdagan ko na lang din po yung panggawa dito.
Ay, papaano ho naman yung cellphone ninyo, ginagamit naman ninyo sa mga kailangan.
Ito po naman ay, oh, yun po ay gamit ninyo.
Yun nga din po eh.
Ito po, pwede naming atipan ng nung pong bahay namin iyon.
Hmm. Ano nga?
Mga anahaw, mga iyan, baka pwedeng
Yung katulad nung anahaw, pwede po naming atipan ito.
baka sakaling kayo'y maka at kayo'y makakaabot naman dito, makikita rin ninyo kung papaano namin kung ano yung ito na nagawa rin namin sa para makita ninyo.
Ang ganda pa naman ng ano no, tay. Ay, ang ganda.
Oo. Oo. At
Diretso, diretso.
Oh.
O, ah, talaga ah, meron kasing tao na interesado doon sa mga ganoon.
Mm, Hmm. Ay. Oo.
Gino-joke ko lang naman kayo. Pero ito yung pambili natin ng ano.
Oo.
<laughs>
O, adi, salaga pala.
<laughs> At subukan na kita <unintelligible>
<laughs> Sinusubukan.
Mabait talaga si Lolo't Lola, no?
Oo.
Sa kapuan.
Paano tay? Pagdamutan nyo na yan. Merry Christmas po.
Sala salamat po.
Ah, salamat po.
Yeah.
Magandang Pasko rin at
Salamat po.
Mm.
pinapasko ninyo at maligayang bagong taon sa sa inyo.
Mm. Basta pagdamutan nyo muna yan.
Mm po.
Oh, ay kumuha
Opo.
Gusto ko kasi, di ba, hinahabol natin bago magpasko ay uh, may
mo.
Mm po.
Oo.
ayos natin lahat dito.
Ay, ah, kunin mo din yata.
Ay, sa totoo lang po, at sasabihin ko sa inyo, sa totoo lang po, ang pabibili namin nito ay yung marurunong na mga anak namin at apo namin.
Yeah. Yeah. Mm. Yeah.
Dahil hindi po kami
Natawa.
Marunong.
marunong magkuwinta nung kung ilan ang halaga ng bibili namin.
Mm.
Kaya sila po ang ipabibili namin ito.
Ay, po tabi namin.
Yeah.
Hmm, ay at sisimulan ko rin ho.
Pero ako, Lo, tutulong po kami sa paggawa dito para mabilis po siya matapos.
Hmm.
Salamat po naman.
Mm, welcome po.
Oo.
Salamat po. Ah,
Tapos, uh, ganito ang gagawin natin. Sabay-sabay na ho kayong bibili.
Mm.
Kasi yung iba ho dyan, bibigyan ko, bibigyan ko na rin po yung mga iba dyan para isang
opo.
Mm.
sasakyan na lang.
Oo.
Opo.
Ano, dun.
Ah, iyon ang maganda.
Sobra lang po ako natutuwa talaga sa mga kababayan natin dito. Muli kong pinapasalamatan ang mga kagaya ni Lolo't Lola na um, nakaka-proud lang. Ito lang talaga, kailangan lang nila ng suporta. Pero yung sipag, nandun yung sipag. Yung pagpapahalaga sa pagbibigay natin ng pagmamahal sa kanila, ano naman eh, maingat po sila.
Ah, <unintelligible>
Gaya nito, tinutulungan ho tayong sila na magpo-provide nito.
<coughs>
Hindi na natin bibilin to. Yun lang, napakalaking ano nun, tulong sa atin na mas mapaganda pa yung mga ginagawa ho natin. Sa tulong po ng mga tatayo dito, lahat, nakaka-proud po kayo. You know?
Grabe mo, Kuya Gary. Suabe, ang presko. Oh. Magandang tanghali po. Ang ganda, kaTechRam. Okay lang po, lagay ko to. Bati po kayo sa mga kaTechRam natin. Sabihin niyo po, magandang tanghali po, kaTechRam.
Magandang tanghali po, kaTechRam.
So ito po yung kila Kuya Gary. Okay lang. Oh. Kuya Gary.
Opo.
Ay, magandang ha, tanghali. Ah, uh, bitin, Kuya Gary.
Opo na
Mm. Ano yung ano mo dito, Kuya Gary?
kawayan po yan po. Mga
Okay, ay, yun.
Oh.
Okay.
Lalagyan ko pa po ng sa gitna. Ito po, ah, para hindi po lumundo.
Uh, mga ilang yero pa ang kailangan, Kuya Gary?
Ito na lang naman po, ah.
Ito na lang. Kay Kuya Jerwin.
Opo. Ay, ayun.
Yun dito, no?
Opo.
Anong, ano pong maitutulong ko, Kuya Gary? Dito. Magpapako ba tayo?
Eh, po't puputulin ko lang po ito at lalagay ko po rito sa gitna.
Hmm. Okay. Oo nga, no. Panggitna nga pala.
Opo, para maisulot ko po ito, ah.
Hmm.
Para hindi lumundo po ito sila, ah.
May ano pa kayo, Kuya? May pangulam pa kayo?
Ayun nga lang po, ana.
Naubos na yung pangulam nila. Yun yung kailangan natin, kaTechRam. Yung masuportahan yung pangulam nila, yung bigas, para intindihin na lang nila yung paggawa. Yung pangkain, tayo na mag ano. Pero yung bigas, Kuya Gary?
Marami pa naman po yung bigas.
Hmm. Ayun, halos nakalahati.
Ay, pa naman po, ah.
Parang isang linggo sa inyo, dalawang linggo sa inyo yung ganyan eh, no, Kuya?
Opo.
Okay, sige. Ano lang, yung pangulam, no?
Yung ulam nga lang po, ah, naubos.
Uh, magdala kami mamaya. Okay, so ito, yero. Ano pa, Kuya? Yung mga bibilin.
Ito naman po sila yung kahoy na lang po yan, eh.
Yung sawali. Ha?
Kahit na po yung mga bilog na lang na ganito, ah.
Ah, okay. O sige, balikan kita dito sa bibilin mo, no? Kausapin ko lang si Kuya Jerwin muna.
Opo.
Ayun, nalagyan na sa ano. Hello, ate. Hello po, Nay. Ang ganda. Si ano, hindi ko marunong magsawali, si Kuya Edgar. Maggawa ng ganito, ang ganda, oh.
Hmm. Ganda na. KaTechRam. Ayun. Grabe, ang ganda na ng bahay mo, Kuya J R.
Tapos ano.
Oh, ang ganda. Kapresko na. Oh. Ay, ang ganda. Kapresko, oh. Oh. Ang ganda ho ng pagkakagawa ng ano nyo.
Teka.
Ang ganda, kaTechRam.
Mga, mga dilata, ayaw niya.
Ang galing ng bata, oh, kaTechRam.
Gusto po niya bahog tubig, yun.
Hmm. Sanay na, no?
Ay, ulam mo. Tubig. Wow. Ang ulam niya, gatas manok. Ano?
Sarap po, kain.
Tito Darius, oh.
Pero ang lusog na.
Oh. Hindi, ma- nakakataba talaga yan yung ganyan. Yung malamig na kanin. Ay, gutom siya.
Kahit po may ulam kami mga isda, ano, ano, kahit yung sinabaw, ayaw niya, basta gusto niya tubig.
Hmm.
Hmm, laki yung gusto niya.
May asin po yun. Wala.
Kaunting, kaunti po.
Mauubos niya ho yung ganong kadaming kanin?
Kung, kung minsan di niya maubos yun.
Hmm.
Pero pag gutom niya, nauubos niya.
Yung mga ibang bata ngayon, pagka walang ulam, hindi kakain.
Kahit may ulam na siya. Hindi pa kakain.
Oo nga, oo. Kahit may ulam pala.
Sarap. Masarap yung gatas manok. Samantalang ito, oh, ganang kumain.
Hmm.
Ayun.
Grabe, ang bata na to.
Mm.
Gutom talaga siya.
Hmm. Pwede ba akong ano, humingi ng kanin? Subuan mo ako?
Subukan mo ko na rin.
Pengi ako. Ah, susubuan talaga ako. Hmm, thank you. Hmm, bait ng bata na to ah. Ayaw mo na? Busog ka na? Hmm. Mabigyan na natin kay Papa. Para matakpan niya tayo. Ayaw na daw. Ang galing ng anak niyo.
Ay.
Kahit tubig lang kaTechRam mo.
Punas-punas ka na, punas mo.
Yun nga, sabi mo nga, yung ibang mga bata may ulam.
Ayaw pa ah.
Ayaw pang kumain.
Pero si ano, nakakabilib ah.
Hmm.
Masarap.
Pero ang lusog ng bata ah.
Masarap yung gatas manok.
Kuya, ang ganda ng ano mo, ang ganda ng bahay mo. KaTechRam mo. Presko.
Didingdingan ko po yun.
Ha?
Lalagyan ko pa po ng sawali dito.
Hmm.
Para kasagad siya, para yung mga manok di makakapasok.
Hmm.
Saka dito po. Sagrado ko doon. Hanggang doon.
Malinis din ano? Ah. Aba, Kuya J R, ba't ang dami mong plato?
Inabili po ng misis ko nung nakaraan. Sumahod kami sa ano, sa pagtabas po.
Hmm.
Kay Kuya George.
Ah, ibig sabihin pagka nandito kami, welcome kami kasi pwede, hmm.
Opo.
Assuming eh, no? <chuckles> Hindi oh, para pagka may bisita, di ba po?
Opo.
Hmm. Kasi ano to, two, four, six, eight, ten. Ah, sampu, hindi isang dosena, no kuya? Sige, balik na po kayo sa trabaho. Pasensya na po, inabala ko pa kayo.
Pero,
Maganda, Tito Darius, di ba presko?
Presko siya. May ano pa siya ah.
Hmm.
Terrace, kusina.
Hmm. Maganda, maganda talaga.
May pang ano pa kayo, Kuya J R? May pang-ulam pa kayo?
Wala na po. Naubusan po ako sir ng pako pala.
Pako, sige. Uh, Kuya Yero, pako. Anong ano, ilang...
Ba?
Sige, isulat mo. Para sabay-sabay ko ng ano, mapabili.
Oh.
Para sabay-sabay na lang pati yung mga bagong gagawin na. Okay, tara. Baba naman tayo doon, Kuya August. Tito Darius. Kuya J R, isulat mo yung ano, no?
Sige po.
Eto, ano to? Iya-ano din to? Isasawali din ba to?
Yan po yung para dito sir.
Ah.
Para po.
Oh. Hmm. Sakto. Ang galing. Oh, ganyan lang talaga. Kailangan magtulungan talaga, kaTechRam. Kasi kung hindi magtutulungan, wala eh. Kahit sa hanap buhay, mas madali yung ano, tulungan. Padala ko na lang po yung pang-ulam niyo, no? Kuya J R, ate, no? Thank you. Ay, ang ganda rin nito, oh. Talaga. Ito po yung inukay ko ng kaTechRam. Hello po, ate. Saan po si Kuya Jerwin?
Kumuha po ng kawayan.
Ah. Saan po natin itatambak to?
Dito po sa ito.
Ah, para magpantay po dyan, eh, no? Hmm. Okay. Maganda rin to, kaTechRam. Maganda rin ang kalalabasan nito. No. Pwede pong umupo dito.
Pwede naman po. Kaya lang kami.
Ang ganda.
Napaiksi po yung kinuha niya ng kawayan, ng sukat. Kaya
Mm-hmm. Okay. Ah, uh, ang tanong, yung po mga estudyante ko, nag-aral po ba?
kasi Dennis po pumasok doon sa school.
Hmm. Okay. TechRam mo, ang ganda. Ang ganda tignan. Ang ganda ulit tignan.
Maiksi nga raw yung kuwan, sukat. Kaya po, oo nga, no.
Ah.
Maiksi po kaya bumalik siya. Kumuha.
Ang ganda pa naman nung nakuha niya. Ba't ito maigsi? Eh, saan pwede kaya gamitin to? Pang-repair siguro dyan.
Hindi po at sa mga ano na lang po, kusina, ayun gaya.
Pang-kusina. Pwede po, no?
May pangulam pa ho ba kayo, ate?
Wala na po ay yung pang ano.
Hmm, okay. Padala po ako mamaya dyan, no? Kay Kuya Johnny Mar.
Saka wala naman po si Jerwin. Maski baka padating na po yun.
Hmm. Wala pa naman si Kuya Jerwin. Kausapin ko lang ho to, no?